Talo na tong isang lalaki.
No, good luck. Baka tumama ako eh. No.
Ayun na, tumalo na. Wala na. <laughs> K O na.
Gagi.
Ayun, ayun, ayun. Ayun. Diyan oh.
Gagi, di mo na siya sumigaw, no?
Oo. Diyan, nasa na yun? Ayun oh. Nag-iwang-giwang.
Di mo na siya sumigaw yung doy.
Hindi na nakasigaw. Ayun siya oh.
Pag pag malagat tayo sa sana yung truck.
Oh, yari ka dyan.
<laughs>
Nalulundo eh.
Nice, nice. Nice, sana akong tumalon, guys.
Tumalon. Ayun na, may nalaglag na bato. Ay, doon pa rin siya sa ilalim oh.
Shout out Dodoy Diwata.
Ayun si kuya.
Hernan, punta ka dito. Talon ka dito. Ipay lang daw, ipay. Shout out Mayo Vernon from California, Qatar. <laughs>
Hihilain na pala siya. Ayun. Tapos ikaw, siya rin magkakabit nung ano, hihila, hihila sa kanya.
Di ba yung instruction lang sa'yo eh.
Ayun oh. Tapos, didipa. Didipa pala eh oh.
Lakas loob mo, grabe. Bilib ako sa'yo, tol.
Hindi, nakatalikod naman siya eh.
Kahit na ramdam mo sa puso mo na ano eh.
Hindi niya.
Malalaglag ka eh.
Ay, hindi nalaglag yung salamin niya. Nakasalamin pa. No?
Oo, di ba <laughs> na
Nakabaliktad siya. Hindi naman lang natanggal yung salamin niya.
Una mo na sa reaction mo.
Oh. Akyat na po si kuya.
Doy, wag daw, doy, ba?
Ayun oh. Oh, muntik na. <laughs> Napaire. Taas ba naman yan oh. Oh. Hmm? Ang liit niya lang pag hindi nakasum.
So, eh, nakakatakot yung ganun, doy. Oh, siguro yun, doy. Siguro may three K, doy. No?
O ganyan.
May ganun, no?
So ayan oh, dito lang yung lugar.
Ano, ano,
Ito yung huling tatalon. Walang gagamiting. <laughs> Saan? Ikaw na. Sige, bibidyohan kita. Ikaw na. Ito na. Kaya mo yan. Saan na si kuya? Andun pa oh. Ayan oh. Pang, pang ilan na ba yon? Ay, wala na.
Tapos na, kaya mo.
Tapos na. Oh, eto. Tatalon uli. Isa pa. Pangatlo.
Nanginginig siya.
Oh, muntik na umabot sa lupa. Ay, sa lupa, sa tubig.
Takot siya, grabe nginig niya. Nakita mo?
Oh.
Grabe yung nginig niya.
Uy, hindi ka ba naman matakot sa ganyan, oh? Taas niya.
At least nakakonquer niya yung takot niya.
Oo.
Ikaw, Doy, kailan?
Wala. Panghabang buhay na yung takot ko. <laughs>
Let's go.
Namutla si kuya.
Kaya nga, eh, kita ko naman, grabe yun.
<laughs>
Laglag pa nga lang ako sa kama, sa bed ko.
<laughs> Ako nga, dumungaw pa lang dito, natatakot na eh.
Takot na takot na ako.
<laughs> Oo. Taas yan, oh.
Doon, punta ka dito. Ako magbabayad, tumalon ka lang.
Akala, akala nyo mababaw lang. Ay, mababaw, mababa lang. Ayan, oh.
Mababa lang naman eh. Siguro mga ano to. Um,
Taas yan.
ako na, Doy.
So guys, ayan. Tatalo na naman si kuya, oh. Ayan, oh. Ayan. First time natin makapanood ng ganito.
Bas tol, bas muna. Busog, busog. Baka sumuka eh.
Ayan, oh. Oo, napasigaw siya. Na <laughs> Nawala na.
Oh my
Ayun.
Oh, oh.
Oh, pumapalo-palo pa, oh. <laughs> Ang lakas ng palo nun sa kanya. Ayun, oh. Oh.
Tapos na. Isa pa.
Pangalawa, pangalawang tumalon. Sigaw siya eh. Ano kayang pakiramdam ng ganyan? Oh.
So yun guys, gabi na. Dilim na. Kaagaw ng liwanag. Dilim. Yan. Kalsada rin. Sa tuktok ng kalsada yan eh. May ilaw. Sa gitna ng kabundukan. Ito na.